Good morning mga kalaki, good morning po sa inyo lahat at nandito po tayo sa ating munting manukan. Uh, mga kalaki, uh, papakita ko sa inyo yung uh, signature line ng Lucky Temple, ang Lucky Gold. At meron po tayong uh, isang Lucky Gold na crosses na naibalik sa atin dito. At tuwa-tuwa naman po tayo kasi alam natin talagang uh, kahit saan i pares ang ating Lucky Gold, nag, uh, nagki-click kahit sa nga yung mga nakabili nga po sa atin dito mga kalaki, kahit sa Mistiso, sa Tagalogin, krinos nila, talaga nagpapanalo. Kaya yun, kaya tinawag ko na po ng Lucky Gold ang ating uh, linyada na gold kasi tayo naman yung uh, nag uh, buo. Tayo na nagbuo ng linyada na yon, kino-cross-cross natin sa tatlong klaseng la, na gold yan. Kaya tinawag na natin Lucky Gold. Ito po, papakita ko po sa inyo yung ating Lucky Gold na nabili sa atin na naibalik dito. Tara! Uh, yun mga kalaki, papakita ko lang sa inyo yung ating uh, gold na blue legs yan. Bali, ito pong gold na to ay nabili sa atin ng ating regular buyer. Yan. Nabili na, nabili sa atin yan. Tapos ginamit niyang pambreeding. Lahat po ng inanak nito, halos lahat nanalo sa kanya. Yan, halos lahat nanalo sa kanya. At uh, sinubukan natin na baka sabi ko, uh, baka pwede nating uh, bilhin uli at ibabalik lang natin doon sa uh, uh, linyada niya. At talagang halos nagpapanalo to. Tapos yung mga kapatid po nito na binili sa atin, mga kalaki, binili sa atin nung uh, taga Cavite, yun po yung nagpanalo na linaban sa H, H-Tag Derby. Nag-champion po yun. Kasama sa uh, nag-champion yung mga kapatid nito. Apat na Lucky Gold. Apat na Lucky Gold po ang mga kapatid nito na isinama sa H-Tag Derby. Lahat po panalo. Kaya tuwan-tuwa din po yung nakabili sa atin. Yan. Bali ito po ay dito na po sa atin yan. Uh, sabi po nung nakabili sa atin, baka pwede natin palitan ng uh, pumpkin. Meron pa po tayong pumpkin na inahin. Nagustuhan niya naman, kaya ayan, nakipagpalit siya. Kasi marami rin daw na siyang lahi nito, may mga paanak na siyang babae. Yun na lang daw ang gagamitin niya. Kaya tuwan-tuwa po tayo na, na, na ibalik sa atin tong uh, babaeng to. Kasi wala po tayo naitira, wala po ako naitira na uh, lahi nito nung Nabili po sa atin to, lahat po binenta ko, lahat ng babae saka lahat ng lalaki. Pero uh, linyada pa rin po to ng Lucky Gold natin. Yan. Kaya lang uh, fifty fifty to ng Papay Gray. Yan. fifty fifty. fifty Papay Gray. Kaya po siguro lumabas to na blue legs kasi ang Papay Gray natin blue legs po. Ayan. Yan, bali babalik po natin sa Papay Gray at pwede rin natin ibalik sa Lucky Gold. Yan. Abangan na lang po mga kalaki. Yan. Siguro next season na po natin papa, uh, gagamitin to kasi halos tapos na po tayo sa pagbibreed. Kung makikita nyo po, napakagandang inahin. Ang mata niya, oh, pulang-pula. Talagang halos taga rito lang po sa, sa loob ng subdivision ng nakabili sa atin nito. Kaya nasubaybayan ko po yung mga paanak nito na binenta niya na rin. Binenta niya at nabili sa kanya at nagpanalo. Ayan. Kaya talagang tuwan-tuwa po tayo at na naibalik sa atin to at ibabalik natin sa uh, pwede natin ibalik sa Papay Gray or Lucky Gold yan para maging uh, three port and one port yan. Susubukan din natin. Napakaganda po. Oh. Ang mukha niya po, ang mukha niya pang Papay Gray. Ang kulay niya sa gold yan. Tingnan niyo po yung mga Papay Gray ko. Ganito po yung itsura niyan. Eh, ito po pala yung nanay niya, no? Papakita ko po sa inyo yung nanay, yung nanay ng ano to. Ayan po yung nanay. Mga kalaki, oh, kita nyo? Kamukhang kamukha ng nanay. Iisa yung tayo nila, magkaiba lang ang kulay. Ayan. Bali, ito po ang nanay na to, nakakross sa ating Lucky White. Yan. May mga nakasalang na tayong itlog. May mga nakasalang na po tayong itlog na nandun. Ha, kung makikita nyo, oh, kamukhang kamukha niya. Halos isang tayo nila, pati yung palong. Iba lang ang kulay. Yan, nag-iba lang ang kulay. Yan mga kalaki. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you.